O, signs na gusto ka pa rin ng ex mo. Number one, of course, kinukontak ka pa rin yan. And take note, siya yung palaging nag-i-initiate ng contact sa'yo. Nagte-text, nagko-call ng madalas sa'yo, kahit na wala namang dahilan, wala namang importanteng itatanong. Pag ganon, gusto niya pa rin makuha yung attention mo. Number two, sa social media mo, laging active yan. Nagla-like, nagla-love pa rin, or minsan nagko-comment pa. That means nagpapakita pa rin siya ng interest sa'yo. Number three, tatanungin ka niya kung kumusta na yung relationship mo, kung dating ka ba. Four, pag nag-uusap kayo madalas, nire-reminisce niya pa rin or inaalala niya pa rin yung mga past niyo. Mga old memories, inside jokes nung kayo pa. Number five, yung mga binigay mo sa kanya, iniingatan niya pa rin yun, tinatago niya pa rin yun. Yung gamit mo na nasa kanya, hindi niya pa rin binabalik. Kasi gusto niya pa rin nararamdaman yung connection between the two of you. Last one, bigla-bigla na lang sumusulpot yan kapag may problema siya. Ikaw pa rin yung tinatakbuhan niya, bigla na lang yan mag-show up sa'yo. Minsan nga may paselos-selos pa yan kahit wala naman na kayo. Sabay biglang magpi-flirt sa'yo.